Mga gwapo, makisig, matikas. Sila lahat ang mga Pinoy pageant title holders. Pero sa kabila ng mga adonis na mukha at magarang mga suot, nakakubli ang mapait at hamon ng kanilang naging buhay noon. Ang kanilang karanasan, tunay na inspirasyon at kapupulutan natin lahat ng aral. Buo ang kanilang loob na ikinikwento ang kanilang tunay na buhay kaya walang atrasan dahil tuloy ang pangarap ng mga hari ng rampa. King patimpalak sa rampahan at papogian. Bawat pose, smile, at pati na pagsagot sa mga Q and A, ipinamalas nila sa buong mundo ang total package kung paano maging mga proud na lalaking Pinoy. Pero hindi instant ang kinang ng kanilang bituin. Dumaan silang lahat sa butas ng karayom bago naabot ang kani-kanilang pangarap at titulo. Silang apat ang ilan sa katangi-tanging mga pageant kings sa Pilipinas.
For the new Mister Pilipinas International Ambassador twenty twenty-four, Justine Ong.
Sa probinsya ng Samar, sa bayan ng Catbalogan, ipinanganak at lumaki si Justin Ong, ang Mister Pilipinas Ambassador twenty twenty-four. Mula sa broken family si Justine, tanging ang kanyang lolo at lola ang nagtaguyod sa kanya at kanyang kapatid. Sa drama ng kanyang buhay, imbis magrebelde, niyakap niya ang katotohanan ng laro ng kanyang kapalaran.
Siguro maganda yung pagpapalaki ng lolo't lola mo. Kaya parang buo ang personality.
Well, I think because of the hardships that I went through growing up, parang siya yung nag-push sa akin na to really man up, kumbaga.
Talaga ba?
Ang kanyang kabataan puno rin ng bubog, pero laban lang.
Mas naging mahirap siya nung nawala ng trabaho yung lolo ko.
Um, I remember back then, uh, twenty pesos, yan yung baon ko for the whole day. Ganun,
Eh, paano yung kakainin mo na maghapon?
may pamasahe ako kasi uuwi ako sa bahay para kumain.
Tapos hindi ka pa makabili ng uniform.
Salitan, uh, after ko, after ko sa school, diretso sa bahay, laba, tapos sampay, para bukas. Uh, the other day, meron akong susuotin.
Ganun ulit.
Bata pa lang likas ng gwapito daw itong si Justine. Nasabak na rin siya sa mga pageant nung nasa high school.
When it comes to pageantry, it actually started from my mom. Kasi my mom was a beauty queen back then when, when nung wala pa ako.
Ah, kaya.
Pero I didn't know na may mga panlalaki kasi all I know is for girls. Until uh, nung fourteen years old ako or fifteen years old, yung first competition ko, my teacher asked me to represent our department sa summer college.
Nananalo ka naman nun.
Yes.
Aba, nananalo ka agad.
Sa pagbubukas ng pinto ng pageant world, maagang natutunan rin ni Justine ang maging responsable sa pamilya.
I was sixteen when I decided to drop out of school to work uh, to, and to support my siblings, uh, specifically my sister.
Wow. Anong work mo noon?
I was an event coordinator at the uh, age of sixteen.
Nang makaipon, nagpasyang bumalik sa pag-aaral si Justine. Kasabay nito ang muling pagsali sa mga pageant. Sa pagkakataong ito, muli siyang nagtitulo. Ito na ang simula ng pagpasok sa mundo ng pagmomodelo. Noong Disyembre ng nakaraang taon, lumaban siya sa Mister International sa Thailand.
Philippines.
Pinalad namang makapasok sa top six.
Congratulations, Philippines! And the winner for Best in National Costume is Philippines!
Siya rin ang itinanghal na Best in National Costume. Suot ang Philippine Eagle-inspired outfit. Para kay Justine, ang pagiging kontesero niya ang naging daan sa pag-abot niya sa pangarap.
Ngayon na uh, nandito ako sa pageantry, sabi ko, I want to pursue uh, show business.
Runner-up is Philippines!
Cinderella Man naman kung ituring ang kwento ng probinsyanong Ilonggo na si Kenneth Cabungcal. From Palengke to the runway ang naging journey ng binansagang Ken Doll ng Pilipinas at Man of the World twenty twenty-four first runner-up.
Walang makapaniwala na ikaw ay, ang nakagisnan mo ay palengke.
Yes po.
I'm Kenneth Cabungcal. Prior to these dreams, life hustles and realities shaped me.
Talagang parang nasa ano na, pa- pamilya na ninyo, no? Yung pag, uh, pag, pagbebenta ng isda.
Mm. Yes. Actually, yung lola ko ang nag-start ng business namin. He started it like, nagtitinda siya ng plastic before. Sumunod naman yung tatay at nanay ko. They're still young. Maaga silang parang nagkaroon ng responsibilidad sa akin.
Oo.
They were twenty years old that time.
Okay.
Kaya Na parang nagtulungan talaga sila.
Ang lahat ng laban ni Kenneth, alay niya sa pamilya. Ipinangako kasi niya na babaguhin ang kapalaran ng kanyang mga mahal sa buhay.
Two years ago, I was, uh, I finished my course in civil engineering po.
Yay! Oy, palakpakan naman, civil engineering.
And I, <laughs> namulat talaga ako sa hirap kaya super like tinuturo, tinuruan talaga ako ng parents ko na mag, magpursige ng at mag hard work lang talaga. Para sa akin po, it's not a hindrance for you to achieve success. But I think that's a motivation and to really like work hard on your life. And yun parang goal ko eh na sana balang araw matulungan ko rin sila.
Pero paano nga ba napadpad sa pageant world itong simpatikong engineer? Nag-viral daw kasi noon sa social media habang nagtitinda sa tabing daan. Dito unang nasilayan ang kanyang angking pagkapogi ng kanyang discoverer.
Na-discover ako ng manager ko, pinatry ako in pageant. Doon yun nagsimula yung pageant ko. Like, never pa ako entire, in my entire life na sumali ng pageant or any other contest. Like, doon lang talaga. Tapos pinas, pinasabak ako, tapos nanalo. Nanalo ako, naging, yan, nag fourth runner up, tapos humakot ng award.
Nanalo ka kagad.
Kaya sabi niya, try nga natin sa Manila, which is the Misters of Filipinas.
Wow. Ayun.
Uh, doon ko nag-start, tapos di ko rin expect
Oh.
Idol din siya sa pag-aalaga sa sarili, health and wellness ang kanyang naging adbokasiya na kanyang ibinabahagi sa iba-ibang ambassador ng K-Magic.
Ano nga ba yung paborito mo dyan?
yung kilikili key magic po, para maganda yung kilikili natin sa camera.
Yan. Correct.
Laking pasasalamat ni Kenneth sa maraming oportunidad na nagbukas sa kanya.
Number one doon na pinakamalaking uh, parang blessing na, na nabigay sa akin is binigyan ako ng isang franchise ng isang business.
Sa tagumpay na tinatamasa niya ngayon, pangako niya sa sarili na hindi pa dito nagtatapos ang kanyang pangarap.
Sobrang laki ng tulong sa pageant sa buhay ko. Marami akong natutunan, mas nakilala ko yung sarili ko. Kaya parang um, naisipan kong gumawa ng libro. Kung ano yung parang experience ko, personal experience. And also parang gusto ko makita ng ibang tao na yung male pageantry is may silbi po.
Your Mister International Philippines twenty twenty-four from Laguna, Mister Marvin Diamante.
From ugly duckling to hari ng kagwapuhan, yan naman si Marvin Diamante ng Laguna. Walang mag-aakala na malilinya siya sa mga contest ng papogian dahil daw sa itsura niya noong binatilyo siya.
Poverty strikes hard po talaga.
Talaga ba?
Sobrang dami kong pimples sa mukha. Tapos sobrang payat ko po nung time na yon.
Oh. Really?
Yes po.
Mula sa mahirap na pamilya si Marvin, pinoproblema ang ihahain sa mesa sa araw-araw.
Kami po kasi is hindi kami makakain hanggat hindi kami nagwo-work.
Kumbaga yung parents ko, hindi kami makakain hanggat hindi sila nagtatrabaho po talaga.
Ano ba yung mga naaalala mong mga eksena noon? Naisip mo sa sarili mo, ay mahirap nga kami.
Uso po kasi nung time na yun is yung mga video games. So yung parang huhulugan mo siya ng piso para makapaglaro ka.
Oo.
So ako, hindi po ako makapaglaro kasi kahit humingi ako ng pera sa kanila, wala sila maibigay. Minsan, nakakapaglaro lang din ako kapag yung mga naglalaro doon is may excess time. So parang may naiiwan sila.
Pero sa paboritong computer shop kung saan siya madalas maglaro, nabuo ang kanyang kagustuhang guminhawa ang buhay.
Nung time na yon, nagkakagulo kami sa computer shop. Siyempre, masaya. Tapos biglang may nagsalita lang doon na yung may-ari ng computer shop na, sino kaya sa mga naglalaro to yung gaganda yung buhay? Fe- uh, feeling ko, soon, isa ako sa mga gaganda rin ang buhay. So nag-manifest po talaga ako.
Totoo. Talaga? Pag sinabi mong manifest, parang parati mong iniisip.
Sabi ko, gagawa talaga ako ng paraan para maiahon ko rin yung family ko.
Hindi nga raw inakala ni Marvin nang pagsali sa pageant ang kanyang magiging tuntungan para umikot ang kanyang kapalaran.
twenty fifteen, may nakadiscover sa akin. Tapos doon, from time to time, mine-message niya ako, gusto niya akong isali sa pageant. Tapos merong isang line na tumatak din sa akin noon, na promise ko doon sa ex ko. Sabi ko, soon mapapanood mo ako dyan sa stage na yan. Kasi hilig namin manood ng mga pageants eh. Starting twenty fifteen hanggang twenty nineteen, nagpa-pageant po ako noon.
Pero sinubok si Marvin ng tadhana nang siya'y nabigo sa pag-ibig.
Tapos nag-business po kami noon.
Okay.
So nawala na sa isip ko yung pageantry, parang business, yan, relationship. Parang looking forward ka na sa future eh.
Oo.
So, may nangyari lang pong hindi inaasahan na nag-break kami.
Ay, ang sakit naman.
Mm, napabayaan ko yung sarili ko, sobrang parang hindi ako clinically diagnosed na um, depression, pero parang feeling ko ganun na eh, kasi hindi ako makakain.
Oo.
Makalipas ang isang taon, nakabawi si Marvin at nakaalis siya sa kanyang depresyon.
Parang na-enhance ko na pala yung sarili ko.
Mm.
Tapos one time, nag-judge ako sa isang pageant. Sabi ko, nakakamiss naman mag-pageant. twenty twenty-two, sumali ako ng um, isang pageant sa buong Laguna province. So doon ako nag-title po.
Congratulations, Philippines!
Noong nakaraang taon, nanalo siyang Mister International Philippines hanggang nakuha ang titulong Mister International Second Runner-Up nito lang November. Next level na ngayon si Marvin dahil gusto naman niyang pasukin ang showbiz. Ipinakita pa niya sa amin ang kanyang itinatagong galing sa pag-acting.
Alam ko lang, Kali. Mahal kita eh.
Pero hindi ko to kaya mag-isa. Hayaan mo naman ako. Please.
Ang galing naman!
Masalimuot din ang pinagdaanan ni Poreless King R J De Vera at Mister Hot International twenty twenty-four. Bata pa siya nang bumagsak ang negosyo ng restauran ng kanyang mga magulang.
Pangkaraniwan din itong ano, uh, talambuhay ng maraming Pilipino, yung lumaki sa ginhawa, biglang babagsak ang negosyo.
Mm. Opo.
Kailan nangyari yun sa buhay niyo? Ilang taon ka nun?
Nung mga elementary po ako noon, kasi nung bata po kami, nakasanayan po talaga namin lahat ng mga, ng mga gusto namin, nabibigay ng parents namin. Uh, lahat po ng mga bagong gadgets, meron kami. Ganun po. Tapos eventually, uh, unti-unti po kami bumabagsak.
Hmm.
Ganun.
Paano mo naramdaman yon bilang bata?
Parang yun po, ah, hindi na po masyadong nabibigay ng parents namin kung ano yung mga gusto namin. Nagtitipid na rin po kami sa mga pagkain.
Pero hindi pinanghinaan ng loob si R J sa kabila ng nangyari.
Pinulot ko yung mga positive na pwede kong mapulot na pwedeng mag magdagdag sa akin sa personality ko.
Pinasok niya ang iba't ibang raket para lang mabuhay.
Graduate siya ng education sa college, so pwede kang maging teacher. Di ba?
Opo, pwede po.
Pero una niyang pinasukan ng pagbebenta ng pabango, nagtrabaho sa call center, naging barista, naging assistant sa clinic, salesperson.
Nagbenta din po ako ng mga appliances, ganyan.
Ah, may ganun.
Tapos nasubukan ko rin po magbenta ng mga cake sa bayan namin. Tuwing tanghalin tapat, nag-iikot po ako doon.
Tiniis niya ang pagtatrabaho kahit tirik ang araw. Pero mukhang natural na sa kanya ang pagkakaroon ng malusog na balat. Likas na raw ang pagiging magandang lalaki ni R J, kaya standout siya palagi sa kalsada. Ang kanyang pagiging positibo at hindi pagsuko sa buhay ang naging instrumento daw niya sa Mister Hot Star International Pageant para masungkit ang korona.
Sa akin po kasi parang ang naging pumasok na sa parang principles ko sa buhay na parang uh, lahat tayo may pangarap sa buhay na gusto natin to pa rin eh. And we, uh, we have the power to turn our ambitious goals into reality po. Only lang, pero mangyayari lang po yun kung magpupursige tayo at di tayo susuko.
Gaya ni Kenneth, naging mission din ni R J ang magbahagi ng self-care tips sa mga aspiring kings. Ginagawa niya ito ngayon bilang K-Magic Beauty Essentials Ambassador.
Ano nga ba yung ginagamit mo, yung sabon at ano, yung glupa ko?
Opo, ito. Gluta, tapos po itong lotion.
Yes.
Life is what you make it. Napatunayan 'yan ng ating apat na Pinoy male pageant title holders, sina Justine, Kenneth, Marvin at R J. Higit pa sa kanilang mga titulo ang kanilang determinasyon na nagbigay tatak sa kanilang pagkatao. Dahil sa kabila ng hamon ng buhay, pinatunayang tunay na panalo ang hindi pagsuko sa sariling pangarap.
Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa T V Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat? Ito, tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!